So ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, it's been a long time, medyo busy tayo, kaya hindi tayo nakagawa ng mga video. So ngayon mga kapitbahay, meron tayong isang kakaibang katanungan na nanggaling dun sa subscriber natin. Okay, eto yung nagtatanong na to is kakagraduate lang ng IT. So nag-a-apply pa lang sila, naghahanap pa lang sila ng trabaho, kaya nagtatanong po sila sa akin. Hindi naman ako isang teacher or professor or isang prof, gano'n, na pwedeng magturo ng mga ganito or magbigay ng mga tips. Eto mga kapitbahay, isi-share ko to sa inyo based dito sa aking experience. Kasi ang tinatanong po niya, ano nga ba daw ang pinagkaiba ng IT specialist at saka sa mga tech support na nakikita nila sa online jobs like sa JobStreet, sa Indeed. Ano nga ba daw ang pinagkaiba nun? Bakit ganun yung mga pinopost? Kasi alam naman natin dito sa Pinas na kapag nag-apply ka sa JobStreet, like for example, marami kasing nakalagay doon na IT specialist, computer technician, IT support. Okay, so ano nga ba daw ang dapat nilang piliin para makapag-apply or ano nga ba daw ang applyan nila para makapasok agad sila sa IT or matanggap agad sila? Ano nga ba ang mga dapat nating sagot sa mga question nila kapag in-interview tayo? Mga ganon. So, ang dami nilang tanong. So, eto, gagawa natin ng video para i-share ko ng konti, explain ko sa kanila ng konti kung ano yung pinagkaiba na pag sinasabi natin IT specialist tsaka IT support. Okay? Dito kasi sa Pilipinas, dito lang yan sa Pilipinas, na mayroong ganong job post na ang description niya is IT specialist. Pero ang nakalagay doon, dapat familiar ka sa programming, familiar ka sa LAN WAN, familiar ka sa firewall, familiar ka sa Active Directory, mga ganon, or familiar ka sa database server, mga ganon. Kapag nag-apply ka as a IT specialist, parang ang kakalabasan nun or ang parang ang labas nun is all around IT ka. So, dapat handa ka kapag nag-apply ka sa ganon. Okay? Pero kunyari, ikaw isang developer or isang network or gusto mo maging network, papasok sa networking, dapat ang applyan mo talaga is IT support. Tapos kunyari, pagdating sa interview, ito mga kapitbahay, hindi ako expert sa ganito ha. Ito i-share ko lang based sa mga experience ko before. Okay, kasi ako dati kapag nag-a-apply, pag sinabing IT specialist, hindi ko siya kinoconsider kasi pag sinabing IT specialist, ang ginagawa ng mga ibang job poster dito sa Pilipinas is nilalagay na lahat para makatipid. Eh hindi naman dapat ganun, di ba? Kasi nga dito sa IT industry, dito sa IT career natin, marami tayong flavor na tinatawag, marami tayong forte na tinatawag. Like for example, kapag networking ka, Magaling ka sa network kasi network engineer ka. Tapos pag magaling ka sa developer, pang developer ka lang talaga. Kasi sa ibang company or sa ibang bansa, ganun talaga kasi ang trabaho talaga ng IT. Kapag network engineer ka, network engineer ka lang. Kapag developer ka, developer ka lang. Kapag system engineer ka or system administrator ka, system lang yung hawak mo. Kasi dito sa Pinas, madalas ang mga company is nagtitipid. Kasi siyempre, alam naman natin na ang asking talaga pagdating sa IT medyo mataas. Kaya ang ginagawa nila, nilalahat nila. So, kapag ikaw, isang applicant, isang IT, tapos nag-apply ka sa ganun, so, dyan pumapasok yung sinasabi ng iba pagdating sa group na mahirap maging IT. Okay? Kahit saan naman natin tingnan, di ba? Mahirap talaga maging IT kapag hindi mo alam yung ginagawa mo. Kapag hindi mo forte. Like for example, network engineer ka or computer technician ka, graduate ka ng ganun, tapos papasok ka sa isang company as an IT specialist, tapos ipapagawa sa'yo, magko-code ka, tapos magdi-database server ka, mahirapan ka talaga. Madugo utak mo talaga ron. Kaya maraming ibang IT people na nag-a-apply na sumusuko kasi hindi naman bagay dun sa forte nila or sa hilig nila ang tinatrabaho nila. Okay? Kunwari, ikaw hilig mo ng network engineer, pero ang ginagawa mo is developer. Pinipilit mo sarili mo na maging developer. Mahirap talaga yun. Mahirap talaga parang ano yun eh, mahirap baliin yung gusto ng utak mo, di ba? Like for example, ako, developer, gusto ko maging network engineer. Marami akong kakilala na developer, ang gagaling nila, as in senior developer na, pero wala naman talaga sila alam pagdating sa, hindi naman lahat wala naman talaga alam sila sa pagdating sa networking. Okay, pagdating sa mga setup ng firewall, switches, basta networking, magkaiba kasi yun. Kaya ayun, kaya ito yung advice ko. For example, kunyari, mag-apply kayo sa isang company, tapos nakalagay ron as IT specialist. Pwede pang IT staff. Pwede pa yun. Kunwari, IT staff. Kapag IT staff, pwede na i-assign sa'yo yung trabaho na alam mo. Kasi, di ba, parang, uy, hindi ko alam yan kasi graduate ako ng networking or hindi ako developer. So, ibang IT staff or ibang trabaho sa IT ang ibibigay nila sa'yo. Pero kunyari, gusto mo talaga ng forte mo maging networking. Okay, dyan sa mga subscriber natin, gusto nila maging networking. So, ang pipiliin mo is, dapat, kunwari, kag-graduate mo lang, huwag ka agad mag-expect na mapupunta ka agad dun sa, like, tatalon ka agad. Like, for example, napasok ka sa isang company, hindi agad yun ibibigay sa'yo. Like, for example, ikaw agad magko-configure ng switch, ikaw agad maghahawak ng firewall, hindi ganon. Siyempre, may restriction yun. Kasi pagdating sa mga data privacy, mahigpit yung company pagdating sa ganon. Unless na lang, kung all around IT ka, yun nga yun, IT specialist. Lahat kailangan alamin mo. Pero, dapat magaling ka talaga kasi kapag hindi, pipilitin mo yung sarili mo, doon ka mahihirapan. Doon mo masasabi na mahirap maging IT. Pero sa totoo, Hindi talaga, masarap talaga ang buhay ng pagiging IT. Like for example, developer ka, expert ka na. So, sisiw-sisiw na lang yun. Di ba? Pag may mga error yung mga ginagawa, madali mo na lang i-trace kasi alam na alam mo na how it works. Alam na alam mo na paano i-trace, alam na alam mo na kung paano i-fix. Kaya easy life, pakapi-kapi na lang. Okay? So marami akong kakilalang mga network engineer or mga network administrator, system administrator na hayahay ang buhay. Nagsasahod ng 150,000 pero hayahay ang buhay kasi nga alam na alam na nila how it works yung network. Alam na alam na nila kung paano tumatakbo yung system. Kaya pag may error, ganito lang yun. So fix na agad. So hanggat bago or nagra-run yung system, hayahay ang buhay kapag network engineer or system administrator ka. Okay? So, ang tip ko sa inyo, kung gusto nyo mag-apply as a networking or developer, pipiliin nyo talaga kung ano yung nababagay sa inyo. Mahirap kasi yung hindi mo pa alam kung ano talaga gusto mo, tapos mag-apply ka sa ganun, mahirapan ka talaga. Ang apply nyo is IT support or IT technician. Pag kagagraduate mo lang, start from the lower ka muna. Kailangan step by step kasi mahirap tumalon kasi walang ganung company na. Marami akong kakilala dati na graduate ng mga matataas na school. Pero pag nag-apply sila sa mga previous company ko, from the start pa rin sila. Kasi syempre, hindi naman namin pwede ibigay agad yung access mo sa ganito, access mo sa ganyan. Syempre, dapat aalamin muna kung talagang fast learner ka at saka kaya mo. Okay? Pagdating sa ganun. Tapos, ang mga madalas na applyan mo is IT support or technical support. Pag sinabing technical support, madalas kasi sa ano yun, call center. So, tatanungin mo agad na, ma'am, ano po ba tong technical support or IT support? In-house or calls or chat or ganun, or call center. Ganun agad. Kasi pag sinabing IT support or technical support, marami kasi yan. Pwedeng help desk ka, pwedeng through calls, pwedeng through chat, or pwedeng call center. Pero automatic dapat tatanungin mo, ma'am, pag nag-apply ka, kunwari, tinawagan ka, di ba? Tinawagan ka ng isang company for final interview. So, tatanungin mo agad, ma'am, ano po ba tong IT support or ano ba tong technical support? In-house tech support or ganun. Okay, para pag sinabing in-house, ikaw yung magsusupport ng local user sa lahat ng IT equipment sa isang company. Okay? Minsan kasi, technical support, hindi pala magsusupport ka pala from US, from ibang bansa, yung mga ganun, yung mga tipong ganun. Okay? So, IT specialist, lahat, kailangan. Kasi, kung nyo mapapansin, browse lang kayo sa Indeed or sa JobStreet, mga online jobs, may nakalagay doon, IT specialist, pero kailangan alam mo lahat, di ba? Kalokohan yun, di ba? So, may mga ganung company na nagpo-post ng ganun na nandadaya kasi gusto nila makatipid. Okay, so wag kayo sa ganun kasi mahirap yun. Unless na lang kung senior ka na talaga, alam mo na lahat, pwede ka mag-apply as an IT ganun. So, mahirap yung ganun na Mag-a-apply ka pero hindi mo alam, pinapahirapan mo lang din yung sarili mo. Kaya dapat, kung ano yung kaya mo kapag sa interview or kung ano yung alam mo sa sarili mo na kung ano pa lang yung kaya mo, yun lang muna yung trabahuhin mo. Hindi yung tawag dito, tatalon ka. So, ang gagawin mo, kunwari, na-hire ka as a computer technician, syempre, alamin mo step by step how it works, bakit may ganito yung company, paano ba ito gumagana sa company, at saka ano nga ba ang purpose nito, or ano nga ba ang trabaho nito sa isang network, sa isang company. Okay? So, ganun. Tapos, pag alam mo na, syempre, pag alam nila or pag alam ng mababait mong network, o IT admin or mga network administrator na may potential ka na madaling, madaling matuto at saka madaling, maganda yung skills mo, fast learner ka, automatic, i-upgrade ka naman nun. Depende sa company. Okay? So, yun nga, ang lagi kong ina-advise, aral lang, at saka Einstein pa rin. Okay? So, never stop asking question. Okay? Kasi, lahat naman tayo, dyan tayo nanggaling. Lahat naman ng mga magagaling na IT, natuto lang din naman yan, nagtanong lang din naman yan, nag-aral lang din naman. So, kung gumaling sila, kaya mo rin gumaling. Kaya, hindi lang ngayon pa ang panahon mo. So, step by step yan. Okay? So, sana may naintindihan kayo, di ba? Disclaimer, no? So, ano lang to, based on my experience, tsaka based sa konting kaalaman. Okay? Maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo. Ayun, stay tuned mga kapitbahay. Meron tayong, yung iba ko kasing project, hindi ko pwedeng i-vlog kasi bawal. Hindi pwede sa company data privacy, kaya bihira lang yung vlog natin na nagsiset up sa labas. Okay? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana natulungan ko kayo. Okay? Pag may katanungan, comment down below para masaya. Alright!